Yes, mga ka-surprise surprise, deserve na deserve po natin. So yun mga ka-surprise surprise, tag-ulan na po and naghahanap po tayo ng soup. And to be precise, it is the Tom Yum soup. Yun po yung hinahanap natin mga ka-surprise surprise. Pero meron po ako nahanap na Tom Yum soup dito mga ka-surprise surprise. I know, di ba? Thailand, it's a Thai food. Hindi siya masyadong uso mga ka-surprise surprise. Ay, ito, may Thai food dito mga ka-surprise surprise. So hindi uso yan dito sa Pilipinas. So tingnan natin ngayon kung sa kanila meron yung Tom Kha Gai. Miss, meron kayo ng Tom Kha Gai? Meron kayo ng Tom Kha Gai soup?
Wala po. Tom yum
Tom Yum lang? Ah, alright.
Tsaka khao soi, chicken noodle soup.
Tom Yum Goong, ito yung shrimp. Pero wala silang Tom Kha Gai. Miss, tanong lang ako. Let's say, ite-take out ko yung food and then hihingi ako ng senior discount. Mag-accept kayo nung ano, yung, what do you call that? Authorization lang? Ah, alright. Kasi dito sa My Thai ayaw. <laughs> Salamat, ate. So ayun mga ka-surprise, surprise, yun po yung pinaka ano natin, dilemma po natin ngayon. Kasi magte-take out po sana ako ng Thai food and hihingi po ako ng senior citizen discount. Pero mga ka-surprise, surprise, hindi po ako senior <laughs> mga ka-surprise, surprise. Yung mother ko po yun. Pero obviously, wala yung mother ko dito. So binigyan niya ako ng authorization para mag-take out. Pero ayaw po dun sa My Thai. <laughs> Kasi hindi ko alam kung bakit mga ka-surprise, surprise. So it depends on the restaurant kung papayag sila or hindi. Ganon. Katulad nung napagtanungan natin, hindi siya actually restaurant. Parang it's a fast food. Pwede. Pero yung iba mga surprise, surprise, ayaw. So, punta tayo dun mga ka-surprise, surprise. Anuhin natin. Let's see what is the fuss all about. Kung bakit ayaw nila magbigay doon ng senior discount kahit meron tayong, ayan mga ka-surprise, surprise. Crazy Cats. Mga ka-surprise, surprise, ano ba tong video na ito? What is the agenda all about? Well, the agenda is naghahanap po tayo ng Thai food. Ayan mga ka-surprise, surprise, kamusta naman?
So naghahanap po tayo ng Thai food. And may nakita po ako dito. Hindi po uso ang Thai food dito sa Pilipinas mga ka-surprise surprise. Kaya ngayong naghahanap tayo, nagulat ako na there are plenty na pala mga ka-surprise surprise. Ayun. Pero hindi po lahat sila nag-o-offer nung hinahanap kong soup, which is called the Tom Kha Gai soup mga ka-surprise surprise. Ngayon, what is Tom Kha Gai soup ba? Tom Kha Gai soup means literally Tom is to boil, <laughs> and Gai is chicken, to boil the chicken. So, <laughs> ayan mga ka-surprise surprise, medyo technical po tayo ngayon. So, ganun po yun. Favorite ko rin po yun mga ka-surprise surprise. And naghahanap nga po tayo ngayon. Magte-take out po sana tayo. Yes, it is the tag-ulan season mga ka-surprise surprise. Kaya pak na pak po sa atin yung mga, what do you call that? Soup. Isa nga pala mga ka-surprise surprise, ayan, hiningal na ako. Kakalmahan lang natin. <laughs> Medyo na-stress ako mga ka-surprise surprise kasi, ayun nga, nung nakita ko yung Thai restaurant na yun, it is a restaurant ha, ayaw nilang magbigay ng senior discount. So, medyo parang nahingal ako mga ka-surprise surprise. Medyo nag-ano pa, tag-ulan ngayon mga ka-surprise surprise, ano ba ngayon? June, July. It is July 2025. Tag-ulan mga ka-surprise surprise. Nasa mall tayo. And ang lakas ng ulan. It really poured mga ka-surprise surprise. Ayan. Sana kung Filipino food na lang eh, no? <laughs> Pero syempre medyo maghanap naman tayo ng variety, di ba? Sa totoo lang mga ka-surprise surprise, mas gusto ko ang Thai food kaysa sa Filipino food. Kasi po, ang Thai food, parang royal food yan mga ka-surprise surprise. Kahit yung mga French, mga royal countries, ganon. Alam ko royal country din ng Thailand. So meron po dyan mga prinsesa at mga hari. Yun po yung sineserve nila. So ayan mga ka-surprise surprise. Kita ba dito umuulan? Ayan mga ka-surprise surprise, ang lakas ng ulan. Hindi kita dito, sobrang dilim. It is only around 11 in the morning mga ka-surprise surprise. Maalog po tayo mga ka-surprise surprise ha, kasi naka 4K po tayo. Maalog pa, wala pong stabilization ng 4K nitong camera ko. So ayan. Pupunta tayo doon sa Thai restaurant na sinasabi ko mga ka-surprise surprise. And we will see what is the fuss all about. Bakit ayaw nilang magbigay ng senior discount. Pero mostly, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano mga ka-surprise surprise, yung menu nila. So titingin po tayo sa menu. And then, baka magbago yung utak ng manager pag nakita niyang nagre-record tayo. <coughs> Excuse. Ayan. Gusto niyo ba silipin yung ulan mga ka-surprise surprise? Nag-ano na dito, nag-brown out na. Actually, brown out ba yun o black out? Ganon. Ayan. Gusto niyo ba silipin? Tara, silipin natin.
Again, nandito po tayo sa loob ng mall ha. So sisilipin natin yung sa labas. So, ayan. It is 11 in the morning and ganyan siya mga ka-surprise, surprise. Alam mo yun, yung bigla ang lakas, pas mawawala. So, ganun lang yung naging eksena niya. And nandito na po tayo sa may Thai restaurant. Actually, this is Pho Hua. I think this is a Vietnamese. So, magkadikit po yan. Isang Vietnamese at saka isang Thai. So, ayan. So, nandito po ngayon tayo sa My Thai. Ayan, mga ka-surprise, surprise. So, ayan. So, titingnan po natin dito yung menu nila. So, ayan mga ka-surprise, surprise. First page pa lang. Ito yun. Tom Kha Gai, 340. So, ito yung mga ka-surprise, surprise. Sabi ko nga, Tom is to boil. Yung Tom and yung Ka, I think it is coconut milk. And then Gai is the chicken. So, to boil the chicken, ito yun. And mga ka-surprise, surprise, marunong po ako magluto. It's just, marunong po ako magluto, pero meron po silang ingredient na wala dito sa Philippines na mahirap hanapin, na parang feeling ko sila. Baka meron po sila nun since they are specializing dito sa Thai restaurant. So ayun, tatanungin natin sila mga ka-surprise, surprise kung meron po silang ingredient na yon. Actually mga ka-surprise, surprise, dalawa lang yan. It's either yung Tom Kha Gai or yung Tom Yum. Yung Tom Yum, ito yung parang sinigang natin, maasim yan. Ito yun. Pero ito talaga yung gusto namin, ganyan. So the rest, hindi na ako familiar sa mga Thai food, mga ka-surprise, surprise. Itong pad Thai. Ito yung gusto kong i-try next. Itong pad Thai na to. Ayan. Hello. Ayan, tatanungin na natin sila about dun sa Tom Kha Gai. Hello, miss. Good morning. Miss, ask ko lang, itong sa Tom Kha Gai nyo, yung meron ba siyang ingredient na galangal?
Galangal, sir. Wait lang for a while po, I'll ask lang.
Okay.
I'm not familiar.
Okay, thank you. So ayan, nagtanong na tayo kung meron ba silang galangal dun sa Tom Kha Gai nila.
Kasi mahirap pong hanapin yan. Although nakakita po ako sa internet, pero parang ayaw ko maghanap mga ka-surprise, surprise. Ayan, nakita nyo, meron po silang, what do you call this, mushroom, may lemongrass. Ito pa pala mga ka-surprise, surprise, yung leaf na ito, parang wala rin yan dito sa Philippine market natin, ganun. So, ayun. So, parang ibang, kaya kong magluto mga ka-surprise, surprise, pero iba yung lasa. So, dito, baka pwede naman. Yes, meron naman.
Sir, meron po.
Okay, thank you.
Ready to order na po ba, sir?
Tanong ko lang muna.
Alright, let us know na lang po ah. Thank you so much po.
Alright, salamat. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Sumakses po tayo doon. Meron daw galangal yung ano nila, yung tom yum nila, which is very good kasi yun po yung talagang nagpapasarap doon sa tom yum, mga ka-surprise, surprise. And sayang, hindi, tatanungin ko na sana ulit kung nag-a-accept po ba sila nung, what do you call that? Kung nag-a-accept sila nung ano, kasi sila po yung kinikwento ko sa inyo kanina na hindi nag-a-accept ng ano, yung hindi nag-a-accept ng authorization pag wala yung senior citizen, ganon. Ita-take out ko naman, hindi ko naman kakainin doon, ganon. <laughs> Kasi nga para sa mother ko mga ka-surprise, surprise. Pero sabi po nila, ay, hindi daw pwede. Pero sa iba mga ka-surprise, surprise, ano nila, ang tawag dito, pwede, ganon. Pwede, ganon. <laughs> So, ayan mga ka-surprise, surprise. So, ikot pa tayo mga surprise, surprise, maaga pa naman. Meron pa ako isang nakitang, sa paghahanap ko nga nung tom yum soup na yon, it is a Thai dish mga ka-surprise, surprise. Meron ako nakita mga ibang choices ng Thai restaurant. So, tingnan po natin yung isa na nakakatawa mga ka-surprise, surprise. Galangal. Ito yung isa mga ka-surprise, surprise, di ba? Thailand na Thailand. Yes. Nasa Philippines pa rin po tayo mga ka-surprise, surprise. Wala po tayo sa Thailand. Pero wala po sila nung Tom Kha Gai dito. I think tom yum lang yung meron sila. Tingnan nga natin yung menu nila. So doon tayo sa soup, ano?
Ito. Meron sila ng tom yum mga ka-surprise surprise. Ayan. Pero wala po sila nung tom kha gai, mga ka-surprise surprise. So, kamusta naman yun? <laughs> What is this? Ano ba ito? Thai food kaya dito mga surprise surprise? Ano ba ito? Grill and hot pot. Magtatanong sana tayo mga surprise surprise, pero wala naman akong trip mag-buffet ngayon. Ano na ba? Naka 12 minutes. So naka 12 minutes na tayo mga surprise surprise. Ayan, konting ikot na lang tayo. Saktuhin na natin kasi talaga na ano po tayo. Na-frustrate po tayo dun sa paghahanap natin ng tom yum na yan na ayaw nila ng ano. Ayaw nila ng, what do you call that? <laughs> O basta alam niyo na yan mga surprise surprise. Eto, natutuwa ako dito sa ano na to, yung motif ng ano nila. Yung after 3, ayan. After 3, tingnan niyo po yung motif nila. So, ganyan mga surprise surprise, ayan. Parang bread, mga bread po yung ano nila dito mga surprise surprise. What do you call this? Parang bread shop siya, ganun. After 3. Focus. So, tingnan natin yung mga ano nila. Ito mga ka-surprise surprise, oh. Pumunta ba tayo dun? So, parang mostly yun lang, ano. So, parang mostly pastries mga ka-surprise surprise. Ayun. Mga ka-surprise surprise, saktuhin na natin 20 minutes ha. Baka sakaling may makita pa tayo ditong Thai restaurant na pwede nating mag-take out tayo ng Tom Kha Gai.
So ayun, napagtanungan ko rin pala mga ka-surprise surprise yung ibang restaurant na bakit ganon, ayaw nila mag-accept ng senior citizen discount dun sa ibang restaurant, ba't iba-iba? Ayun sabi nila, possible daw talaga yun. Ganon yun mga ka-surprise. <laughs> So, Korean barbecue. Kung tag-ulan ngayon, soup talaga mga ka-surprise surprise. Soup ang hanap natin. Ito, mga ka-surprise surprise, so lechoneria. Wow. What is this? Ayaw ko na nga mag-soup, ito na lang. <laughs>
Yes po, Happy Belly Day! Try nyo na po Lechon Belly. May mga a la carte po tayo, good for sharing na.
Sa Cebu ba ito, miss?
Ah, may branch po tayo sa Cebu, ma. Ay, sir.
Saan nag-originate yung shop nyo na ano, lechoneria?
For away.
<laughs> Ate, bago ka lang, ano, hindi mo alam eh. Ayan. So, hindi siya Cebu mga ka-surprise surprise. Hello. Kuya, saan nag-originate itong lechoneria nyo? Na, saan yung first branch nyo?
Ay, sa ano po sir, sa SM North po.
Ah, dito rin sa Manila? Ah, okay kuya. Salamat po. So, ayun mga surprise, surprise. Hindi naman pala talaga parang something. <laughs> Pero di ba, baka naman masarap kahit sa Manila. Who knows? <laughs> Who knows better Manila food than the Manileños? <laughs> So, ayan. Oh my gosh, parang may nakita akong, hindi siya Thai. Thai siya, pero hindi siya Thai food. Thai beverage siya. Actually, meron din silang food, pero hindi yung mga parang restaurant, mga surprise, surprise. Ito yun, mga surprise. I think Banh Mi is anyway not Thailand. I think it is a, what do you call this? I think it is Indonesian. <laughs> Meron akong nakita pang isang Thai restaurant dito mga ka-surprise, surprise. I think it is called Thai Street Food Restaurant. Parang ganon. So mostly mga street food from Thailand, ganon. Pero meron din silang tom yum doon. It is a soup, ganon. Pero wala sila nung Tom Kha Gai na hinahanap natin. So ayun, if you wanna know more about Tom Kha Gai, mga ka-surprise, surprise, i-google nyo na lang muna kasi hindi pa po ako makapaggawa ng proper review or ng opinion video about sa Tom Kha Gai kasi nga po, wala naman po tayong kinakain ngayon. Pero nakita niyo naman po yung menus and may mga naichika na rin naman po ako sa inyo doon kahit konti mga ka-surprise, surprise. So pwede na po yun. Mga surprise, surprise, siguro hanggang doon na lang ano. Sige, saktuhin na natin 20 minutes mga ka-surprise, surprise. Ito oh, it is very Sawadi, Kiyang. Saan to? Ito, it is very Thailand, upper ground level. Saan yung Kiyang na yan? Ah, ayun na nga yung kinakwento ko sa inyo mga ka-surprise, surprise. Ay ano. So, pinuntahan ko po yan. Wala po sila nung Thai soup dyan mga ka-surprise, surprise. Ang meron lang sila, <laughs> meron silang Thai soup. I mean, wala sila nung Thai na Tom Kha Gai. Ito isa soup mga ka-surprise, surprise. Ay mga ka-surprise, surprise. Magto 20 minutes na tayo. Puputulin ko na yung video recording. Pero ito, tatry natin ihabol itong, I think this is a Singaporean restaurant kung kaya pa. Ay mga ka-surprise, surprise. Itong Wang Fu. It is a Singaporean restaurant. Ayan. And ayan, hindi ko na po papahabain yung video mga ka-surprise, surprise.